Hello mga workats, once again, this is R P V Moto Travel Vlog. Ngayon mga workats, update natin itong Davao Samal Bridge Project. Yan. Itong under sa C R B C. Yan, dito banda mga kabarkads. Eh, so wala pa talaga construction dito sa may highway. Pero yung Davao Light, tuloy-tuloy pagkabit yung Davao Light dito. Yan. May Davao Light na sa loob na nagko-connect sa mga wirings dito. Yan. Eh, kinikonect nila yung mga wirings dyan. Yan, para itong mga poste dito is matatanggal na ito. Yan na ang gagamitin, yung sa giliran yan. May mga team sa Davao Light na nag, nag-install ng mga wirings. Yan, siguro baka umpisahan na ito dito kapag matanggal itong mga wirings dito sa may Daan Maharlika. Yan. Oh, dinimulis na dito mga kabarkads, oh. Yan, dati is may nagkuan dito eh. May nag may nagkuan dito dati. Yung mga sasakyan. Ngayon is wala na, dinemolis na. Kasi lahat ito from dito hanggang doon is wala, natatamaan ito. Wala talagang tatanggalin dito na area. Yan. Yan, continuous tayo. So, okay natin dito sa loob sa may dagat na area. Yan, kung kumusta na ba dito? Yan, kita-kita na natin dito mga workers, itong mga poste.
Kabilis mga kabarkads. Yan, klarong-klaro na talaga mga poste dito. Yan. Yan, o, ang laki ng mga poste. Dito banda is wala pa sila nakatayo dyan. Pero dito napaka laki ng mga poste na. Yan, o. Grabe na yung mga poste dito, marangkada na. Bali, apat na na kon. one, two, three, four, apat. Next is dito. Yan. Dito, kiniklearing na nila dito. Banda. Parang magsisimula na naman sila magdi-drilling dito banda. Kasi parang may isa pa dito eh. Dito banda. Ito. Yan, kasi may nakatayo na sila dyan pala. Oh. Dito. Napaka laki na pala itong kuan dito. Yan. Dito, meron na din dito. May isang poste na. Yan, nakatayo. Dito, ang lalaki. Ang mga poste dito. Yan. Bali, apat. one, two, three, four. Apat na. Yan. Grabe yung kuan nila dito eh. Marangkada na kasi twenty twenty-eight daw. Matatapos na itong project dito. Yan. Tingnan natin sa dagat. Yan, good morning mga kabarkads. Yan mga kabarkads, yan, update na naman natin itong Davao Samal Bridge Project. Yan. O, dito tayo sa dagat. Yan. Yan, dito tayo sa dagat na area. Yun doon is, kuha na yun, no? Sa may simula doon papunta dito is uh, tapos na yung foundation, parang paakyat na sila sa poste. Tapos diyan na sila nagdi-drilling dito. Dito na sila banda nagdi-drilling yan.
Yan dyan. Tapos dito is tuloy-tuloy yung paggawa naman, may mga trabante dito. Yan, dito sa may dagat. Yan. Kaso lang, hindi tayo makapagpalipad mga kabarkads kasi ayaw mag-open yung unauthorization authorization dito. Hope na maibalik ito para makuha kunan natin ng top view itong project dito. Baka ni-restricted na nila. Yan, hope na makabalik tayo na makapagkuha ng aerial dito. Siguro mga kabarkads, hanggang dito na lang itong update natin sa Davao Samal Bridge Project. Yan, sige, bye-bye. God bless. Yan, ito na yung mga kabarkads. One, two, three, four, apat na. Apat na na poste dito sa may kalupaan. Napakabilis at ibang klase yung forma nila dito sa project na ito. Yan. Yung mga trabante dito is tuloy-tuloy. Yan, mga trabante. Dito din may poste na rin sila dito. Isang poste dito sa loob. Yan, may isang poste na nakatayo. Tapos dito banda is inukay na. Siguro mga kabarkads, ito lang yung update natin dito sa may Davao Samal Bridge Project. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na ida-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.